Kaayo mga people, siging picture picture. Kaya ko picture nimo be.
Nana di ay din.
Video man. <laughs> Kaya ko picture nimo be.
Ahak na gana.
Huling ko ganagas ba to?
Ibutang sana ako sa picture nang dili video.
O lagi picture lagi. Asa man ka dapit mo picture?
Nasa man dito oh.
Diri diri sa bato.
Diri ay.
Ayaw dito against the light dito. Diri ka bato, kare diri.
Diri na lang ko oy, layo.
Di kay pikahan. Ana, one, two, three. Oh. Na, na, asa pa?
Ay!
Dito. O, asa na dito dito?
Hmm.
Una, busy kaayo. Sige, picture. Babag na po niya picture.
Okay.
Sige.
<laughs>
One, two, three. Smile before you open.
Open before you smile.
<laughs> Tara, realsan sa takati. Tara na sa ha, gamay lang.
Na naputol man, binigsi na gyud ni. Wa na nga.
Okay.
Ay!
Ang mo ikasulti diri sa ato ang Oy.
Ang saya-saya.
<laughs> Masaya ka, nga mura lagi naglagot.
Oo.
<laughs> Muli masaya nga. Murag napungot kay gikapoy og may sig <laughs>
Grabe. Basta magkasama yung tulo, abi man ninyo mga kasama. Mag-content talaga, mag-content.
Daghan kay kon.
<laughs> Ang admin na mo, mabilis pa sa ano. Reels, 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 content, content. <laughs>
Hala ka diha. <laughs> Oh, wala to.
Oh, wala na.
Magbye na ka.
Bye.
Bye. Kinsa may mo i-shout out?
Thank you for watching.
Take na kay kana.
Shout out dyan sa inyo lahat. Bye-bye.
Sige, bye. Radad ano nang imong bag.
Uy, tara na rin. Gigutom na ko. Ay!
Gigutom, gigutom na.
Uy!
<laughs>
Ay! Gigutom na ko.